Okay, nakuha natin ang ating paayuda.
Kaon siya.
Uy, hindi na makaon dong.
Ni bitaw ko pero
Hello mga kabisdak! It's another day, another vlog. Welcome back sa ating countryside channel, Bisdak in Korea Vlogs. Hehe. Huhu. Huhu. Huhu.
아, 나
<laughs> Today is Ayuda vlog. Today is mag-ano tayo mga kabisdak kasi schedule ko ngayon kapag lahat ng residents, legal residents dito sa Korea, kasama na ako doon mga kabisdak, makakatanggap ng paayuda kay President Lee Jae-myung.
<laughs>
감사합니다. Kay President, how do you say President?
대통령.
대통령 Lee Jae-myung. 감사합니다. <laughs> 맛있게 먹어. 맛있게 먹어. How do you say? Basta. Thank you so much, Korean President from the Blue Party. Lee Jae-myung. Manse! <laughs> May paayuda kasi naghirap man yung may crisis noong nag-ano pa guys, yung may political crisis, pati yung ekonomiya na down noong kasagsagan ng impeachment kay President Yoon. So ngayon, binibigyan kami ng paayuda. Pati si Little Insoy, kami tatlo, lahat ng mga Koreano, pati ako. How about the workers o kaya? Ano? No.
아, 이게 레지던스 이게
Only residents. Only residents, yung mga workers like Saldi or mga factory workers, hindi po sila kasama sa paayuda. I was born on, ano man mga kabisdak, 2nd of January. So, every Monday ang aking schedule. 1 to 10 yata ang every Monday, then 11 to 20 or 11 to 15. Ang birthday nila ay 11 to 15. Every Tuesday sila din. So is every Tuesday siya kasi 14 man ang kanyang birthday. So ngayon, tingnan natin. Ang matatanggap ko mga kabisdak ay 200,000 won, which is equivalent to 8,000 pesos. Si Little Insoy ganun din. Si Daddy Insoy ganun din. Mga ano lang yan mga kabisdak, yung mga average earners. Pero kapag low earners ka, how much is the like low earners? 500,000 won? Like yung channel ko.
500.
500,000 won yata, mga average, mga 200 lang. 150 average, pero plus 50,000 won kapag nasa outside
서울.
Seoul, outside sa syudad. Kuno ni nun? 200.
아, 아니다. 경기도의 서울은 except.
Ah, plus 50,000 kung outside Gyeonggi and Seoul province.
경기, 서울, 인천.
Incheon. Yan kasi na mga city is ano yan sila mga kabisdak, progressive. <laughs> So wala sila, hindi malaki yung kanilang ayuda. Yan, 150 plus 50,000 outside Gyeonggi, Seoul and Incheon. So 200 plus my second round pa po ang paayuda onje, the second round.
Around September?
Around September.
Before 추석.
Before that Chuseok celebration. Holiday kasi ang Chuseok dito sa Korea. May paayuda na naman. Ah, very good. <laughs> Lee Jae-myung, 대통령, 화이팅! Woo! <laughs> 사랑해요! Oh, so, masaya pa nga, diba? Dahil mukha ba tayong pera, mukha ba tayong ayuda? <laughs> So, explain ko sa inyo mamaya. Ito paayuda na ito is gift cash siya mga kabisdak. Kung saan ka nakatira, doon mo lang din siya magagamit. Like me, dito sa Yanggu kami nakatira. Dito sa Yanggu lang din namin siya magagamit at hindi mo siya pwede magamit sa malalaking store like Hanaro Mart, mga grocery mart na malalaki. Pwede siya sa mga franchise store, kahit na sabihin natin Jollibee, pero yung owner is taga Yanggu. Yung business owner is taga Yanggu, pwede kami bumili doon. So, yun mga kabisdak. Maganda po ang ating araw. Favorite spot ko to, kaya lagi niyong nakikita sa ating mga vlogs. It's a beautiful sunny Monday. Si Little Insoy nasa school na. Ang kailangan mo lang i-present kapag pupunta ka sa barangay hall is ID. Ewan ko lang kasi may friend ako si May, hinanapan daw siya ng health insurance certificate. Si Little Insoy sabay na. Kailangan ko lang magdala ng family certificate dahil si Little Insoy wala pa siyang national ID. Bali, yung matatanggap ko ngayon is 400,000 Korean won, which is equivalent to 16,000 pesos. Ah! <laughs> Saya-saya, no?
10 minutes drive lang away from our house ang barangay hall mga kabisdak. Malapit lang po ito sa school ni Little Insoy. Morning po kami pumunta ni Daddy Insoy kasi may klase man ako sa hapon. As expected, punuan po ang parking dito sa tapat ng barangay hall, pati sa gilid. As in, puno talaga ang kanilang parking kasi nandito man yung mga tao, kumukuha man din sila ng kanilang mga ayuda.
Yung sinasabi ko na family certificate ay dito lang din namin pwedeng makuha. Kinukuha namin dito sa may barangay hall. Makikita nyo mamaya yung machine.
So mas maganda kapag marami kang anak, like 3 ang iyong anak, malaking ayuda ang matatanggap mo mga kabisdak.
Tama po kayo ng dinig. Kung mas marami kang anak, mas marami ka pong support na makukuha, mas marami kang ayuda. So pwede ka nang hindi magtrabaho, mag-anak-anak na lang. <laughs> Parang joke siya kung pakinggan, pero totoo po yan mga kabisdak.
뭘 병 이렇게 되나? 왜 이렇게 냐? 왜 그래?
Ay alam ko na bakit middle finger ang ginagamit ni Daddy Insoy sa screen kasi yung pointer niya, pang ilong niya yun mga kabisdak. Lagi kasi yung nangungulangot.
맨날 실패.
One thing I'm proud of Korea is itong kanilang machine na ito mga kabisdak, yung kapag kumukuha tayo ng PSA, mga certificate, marriage certificate, family certificate, birth certificate, kung ano pa mga certificate dyan, dito mo lang siya makukuha at ang bilis-bilis guys. Mura pa, 500 won. Nasa mga 20 pesos lang po ito. As in, less than 5 minutes. Makakuha ka na kahit saang banda ng Korea ka pa mga kabisdak. At kung wala kang cash na pambayad, pwede ding card ang gamitin.
500.
Wala talagang kuskus balungos dito mga kabisdak.
Coming, coming, coming now. Sounds. 외국인 줄라나 모르겠네. 네. 받으셨어요? 네. 예. 그래. 예. 알겠습니다.
If not the kunot, the ears. <laughs> What? If not the ears, the ilong.
그럼 뭐 어떻게 뭐 이러고 있어? 가만히 있어 이러고? 응? 어? 뭐라도 해야지. 응? I have to use my hands. 응? 왜? 응?
Para, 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 para.
At eto na, ang bilis guys. Diskumpiyado pa ako talaga dyan. Binilang ko bago ako tumayo. <laughs> Tamang-tama talaga mga kabisdak. 200,000 Korean won ang laman ng each sobre. Dalawang envelope po yan kay Little Insoy muna ang kanilang unang ibinigay. Tapos yung sa akin, maya-maya binigay niya yung sa akin.
야, 이거 꿀 아니야, 꿀.
So ayan na.
Okay, nakuha natin ang ating paayuda.
Woohoo! Sa akin yung isa. Sa akin ang isa, kay Little Insoy yung isa. Same, 200,000. So, 400,000 Korean won. O, ta. 대한민국 민생 회복 수비 쿠폰.
민생 회복이다, 민생 회복.
민생, what's that? 민생.
민생. 아,
Hard life? <laughs>
대한민국 people. Korea people.
Ah. Ah, you can use it until November.
회복, recover.
Ah, recover. Korean, for recovery of Korean people. <laughs>
네, 맞아. Because last 3 years the
Ah, the ex-president was not good.
미친. 그렇지. 그래가지고 economy가 down 해가지고 그걸 이제 recover를 하라 이거지.
So this one, the economy was down. So, ah,
We can use only in 양구.
맞아. So Yanggu can recover.
And we cannot go the very luxury mart, luxury something.
맞아. Oh,
We use only the small.
small business. So, reasonable, reasonable.
Very reasonable 아니냐 이거? 진짜 와.
Give and take ito mga kabisdak. Kasi yung mga business, yung mga businessman, small businessman, ano, tinutulungan namin kasi doon man kami pwedeng bibili sa kanila. Tapos in return, yung mga products nila, kami din yung gumagamit. O, diba? Ang galing! Ang galing, galing! <laughs> Ang galing, galing! Ang galing, galing! <laughs> Nag-drop pala ako, may isang kwarto dito sa pensyon. Nag-drop kami ni Daddy Insoy kasi yung mga TV, hindi po, yung channel ba, hindi, walang makuhang channel. So, nandito yung dito yung mga tao, nag-fix sa TV. Sa linya siguro. Walang channel na makuha. At may nakita akong bag.
여기 있다 이거.
Nakalimutan na bag sa guest doon sa nilinisan kong isang room. Isang mommy. Yan, nakalimutan yung kanyang bag. Ang ganda pa naman ng kanyang bag, mga kabisdak ko.
야, vacuum 없지?
Iso.
이씨 어디?
There, the last. Why is it in the last niya? They are friends niya.
아닌데? 아닌데?
How did they? Maybe they borrowed. They saw.
그지? 아이, 코리아노가 그거.
Oh, 이상해. Kasi nanghiram yung isang guest ng vacuum. Pagka linis namin kahapon, wala. So akala ko dinala yung vacuum, hindi pala. Hiniram doon sa itong may-ari ng bag. Hiniram siguro sa isang guest, magkakilala siguro sila. Nakita ko doon kanina. Nandoon ang vacuum. Hindi pala dinala. Akala ko dinala ng ano, ng check-in yung vacuum namin.
Ito po yung itsura ng kanilang gift cash or gift certificate. Yan po ang pangalan ng county, ng town, Yanggu-gun. Yanggu gift certificate. Meaning sa Yanggu mo lang ito magagamit, guys. Yan. Chungo!
Until November 30 mo, hanggang November 30 mo siya pwedeng magamit. So may deadline po ito. And dito merong ano dyan, may instruction dyan kung saan mo siya pwedeng magagamit. May barcode. So yan po mga kabisdak. Pwede din kapag bibili ka at then halimbawa hindi mo 9,000 Korean won lang, pwede ka nilang masuklian ng tunay na pera. Ito, mga nagamit na kasi ito ni Daddy Insoy. So may mga sukli-sukli. Oh. Yung tunay na pera ang isusukli sa'yo. Pwede mo siya magamit sa kahit saan, sa restaurant or sa magpa-parlor ka, magpa-salon, sa lahat-lahat ng mga businesses mga kabisdak. Sa Yanggu lang na area. May ibinigay po si Hubog Boy, dalawang ganito mga kabisdak. Dalawang cute na containers ng glazed walnuts. Ang mga kabisdak, walnuts, hudo. Ang walnut in Korean is hudo. Yan si Little Insoy, palagi po yung nagpapalit ng damit kasi palagi pong nababasa, naglalaro ng tubig after umuwi galing sa school. Pag unang ginagawa ni Little Insoy pagbaba ng bus, ibababa yung kanyang bag, nagpapalit ng sapatos, tsaka hindi na nagpapalit ng damit yan, diretso na sa kanyang inflatable na swimming pool. Di ba? Kasi Little Insoy. So binigyan, hindi ko na na-videohan kanina. Saglit lang, dumaan lang si Hubog Boy para ibigay yung mga walnuts, ang sarap, glazed walnuts. Para siyang glazed na pili, ganun ang style, pero walnut lang ito. Mas masarap pa rin yung pili natin. Mas mabango din yung pili natin mga kabisdak. Boheyo! Shush, shush, shush. Ano talaga itong si Little Insoy? Curious sa lahat ng bagay kapag may nakikita ka. Ini-open yan lahat, tinitingnan talaga. Binubusisi kung anong laman. <laughs> Close sa'yo! Yan, charet sa'yo! O, dinala na yung, oh, pupunta yan sa kwarto. I know, pupunta yan sa kwarto. Doon yan magapiktik. Ande! Ayaw kong kumain siya sa kwarto. Dapat dito lang sa, ano, dito lang sa kusina. Tinitrain ko siya na dito lang sa kusina. Huwag magdala ng pagkain sa kwarto. Nakikinig naman.
Te, di na pwede buta itong puti ba itong kuwan na
Abi ko gisagol ni Mustawong.
Ang sago niya guys.
Karapag
To para sa man siya.
Di kaon pa ka.
Wa.
Di kaon pa ka no.
Asa kaon siya.
Huy, di na makaon dong.
Ni bitaw ko to.
Dapat
Kay mura na sapatos nga na ibutan na sapatos.
Oh, para mas di para musupsop sa moisture.
Lagi. Puli na para Bukaw
Di na makaon dong.
Ana.
na.
Kahilo na.
Adi ni hugaw, makahilo ba, makahilo ba?
Makahilo. Makahilo siguro na.
Do not eat na ay
Na nakabutang bitaw na na.
Na ito, do not.
Do not eat.
Nakapurdom ginang mo bulilan mo ta.
<laughs> Na, kasi do not lang, walang eat. Do not, do not, do not. Wa bitaw na ah.
Do not.
Do not ra adi ades no jodong na eat na ah.
Bida ko na.
<laughs>
Hipos ka ron na.
Awa rin silikaw.
Bisag isang panglibong.
Di naman po ni ma, di ni matunaw ka ara.
Bisag ko na nasabgan. Haplas din.
Di oh haplas. Di man ni matunaw dong. Wa ni matunaw.
Bisag maubah sabduhan ba?
Ato no awang ikaw wa dikit.
Sapduhan ka.
Maka-entonces na.
Nawa ni.
Wala abi ko asukal na po ibutang kay para mas ba.
Wala ka na asukar nga na bertangkan din.
Kung na pagbubo ko na di ko tibok-tibok man.
<laughs> Silica gel pa more. <laughs>
Kailangan.
Jonguya!
Nakalugdan ka.
Mili! Mili da ay Mili! Mili! Pamlay ka muna og. For our hapunan, nagluto po ako ng buto-buto ng baboy. Pata po ng baboy. Tapos, isigang ko, lagyan ko ng itong bigay ni, itong harvest natin sa garden ni Hubog Boy. Ayan. Hugasan muna natin ang talbos na kamote. Tapos may ano, natira akong mga string beans na harvest ko din sa garden at talong. Okay. Winner itong talong. Galing po din po ito sa kay Hubog Boy. Tingnan niyo mga kabisdak. <laughs> Kakaiba yung talong ni Hubog Boy. <laughs> Yan. Yung iba, isa, marami po ito. Ginisa ko na, ang sarap-sarap. May nag-adobo kasi ako ng baboy. Tapos yung leftover na adobong baboy, hinalo ko sa ginisang talong. Napakasarap mga kabisdak. Yan na, nagpapalambot na ako sa aking pata. While nagpapalambot sa pata, ito po ay pear. Kakaiba po ang pear dito sa Korea. Bilugan. Unlike sa Chinese pear na nabibili natin sa Pilipinas, galing po yung China. Di ba? Parang pa-heart yung shape, tas pahaba. Dito sa Korea, malalaki siya na bilugan. Tas dark yellow yung kulay, parang golden na. Ganun. Paborito po ito ni Little Insoy. Papasnacks ko sa kanya. Dalawa po ito. Yung isa, naubos na niya. Dalawa siya, worth 5,900. Nasa mga 200 plus. So, 100 pesos each yung isang piraso nito.
Hindi ko gagamitin yung isang chopping board namin. Isa lang kasi yung chopping board. Amoy bawang. Amoy mga ano yun guys. Amoy bawang, sibuyas, ganun. Mangangamoy po ang ating pair kapag yun ang aking gagamitin. Pinakamay ko na lang, ganito na lang. May buto kasi ito sa loob. Kailangan mo siyang tanggalin dahil matigas. Ayan. Dapat maninipis kasi kapag si Little Insoy, walang front <laughs> teeth si Little Insoy. Tanggalin mo siya ganun. Wow! 먹지 마. 뭐야? 와, dinosaur. 나노 나눈 공룡왕 티라노사우루스. Wala, tinamakan naman ang dinosaur. Lah, mapiang na yung dinosaur. Oh? Hindi na na makimpang na, di na nakalakaw kay matamakan. Hmm?
Oo.
Ni.
Oo.
Oo.
Oo. Oo.
Oo. Palakwan na dinosaur.
Oo. Oo.
<laughs>
Oo.
Ne.
Oo.
Macam na mo dinosaur ito man.
Napagod po yan si Little Insoy sa kakalaro niya sa labas mga kabisdak. Kaya gustong-gusto niya kapag summer vacation, summer break dahil early siyang nakakauwi sa bahay. 2 weeks lang naman silang pumapasok every morning sa school tuwing summer break, and then the rest 2 weeks is wala na, na totally closed na po ang school. 1 month lang po, 4 weeks lang ang duration ng kanilang summer break. Ang winter break yung mas mahaba, 2 months po ang winter break. Ayan na, dahil sa ano nga, kakakalaro niya kanina, nagutom na ang bata, nanghingi na ng ano, kanin. Natuwa po ako kasi nanghingi na ng rice, kusa siya nanghingi. Unlike last time na ano yan mga kabisdak, hindi talaga yan palakain ng kanin si Little Insoy.
됐어? 됐어?
응.
알았어. 또?
또.
이거 돼? 아, 됐어? 됐어. 그리고
Kaya pala naghanap ng rice kasi paborito po niyang i-partner yung gim and rice. Paborito kasi niya ang gim mga kabisdak. Oh, so ayan, habang kumakain tayo is nais ko lang magpasalamat sa ating mga masugid na supporter, kabisdak, subscriber, viewers, commenters. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out po kay Ma'am Risa Marban from Davao City. Thank you so much, Ma'am Riza. And belated happy birthday kahapon, August 5, kay Ma'am Rosemary Sumagaysay. Hello kay Ma'am Julie Brown from Quezon City. Balagan family, shout out Balagan family from Davao City. At kay Ma'am Jimmer Ivy, thank you so much for always watching. At kay Ma'am Cherry Esgana. Cherry Isgana, thank you so much for watching, ma'am. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mga kabisdak sa panonood. So ayun na nga, naglaga na ako ng pata ng baboy and then ito beef bulgogi para kay Little Insoy. Special mention pala kay Ma'am Cherry Alonso from Jacksonville, Florida, USA. Thank you so much, ma'am. Alam niyo mga kabisdak, nakatanggap na naman tayo for the second time ng isang letter. Abangan niyo sa mga next next vlog kasi may nauna pa akong video before the letter. Thank you so much, Ma'am Cherry. Cherry pala. Ma'am Cherry Alonso. Ako talaga ay na-touch. Thank you so much talaga. Tapos may pa-surprise pa daw siya sa loob. Ay naku, abangan nyo na lang po sa next next vlog mga kabisdak. Excited. So excited po si Ajuma and the rest of Kabisdak team dito sa bahay. Maraming salamat, Ma'am Chari Alonzo. At sa lahat ng ating mga silent viewers na patuloy na nanonood at ang ating mga active commenters, thank you, thank you so much. Luto na po ang ating beef bulgogi. Kain po tayo mga kabisdak. At ito yung aking pinakagusto, yung talbos ng kamote sa nilagang kahit ano na nilaga, isda man yan, baboy, basta may talbos, may gulay ng kamote. Ang sarap-sarap. Ito mga kabisdak is ibibigay ko po kay Saldi at Dudong.
Ako lang po ang kumakain ng aking talbos ng kamote sa sinabawang pata. Si Daddy Insoy may sarili po siyang pagkain. Si Little Insoy naman is yung beef bulgogi. Yan po ang kay Daddy Insoy. Cucumber salad na may kamatis, gim at onions. At syempre hindi mawawala ang kanyang suso at iyan po ay pata ng baboy pero in Korean way. Binili lang po ni Daddy Insoy. Tawag dyan is chokpal mga kabisdak. After kumain ng hapunan, naligo and then chinek ni Little Insoy ang ngipin ng kanyang papa kung may mga umuuga ba siyang ngipin katulad ng sa kanya. <laughs> Nakakatuwa talaga itong si Little Insoy.
Haji, let him. Ay, very cute when he smell.
<laughs> 엄마. 아. <laughs>
Meron black nika in your teeth. 냄새 안 나, 정우야?
해봐, 이렇게. 이렇게. 아.
And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you, thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat!